Magandang umaga mga Bataeños. Excited na ba kayo sa mas pinasaya at mas pinabonggang Hataw Takbo Bataan ngayon twenty twenty-four? Bagong lahat ng yan, halina at balikan na makulay at masiglang Hataw Takbo noong twenty twenty-three. Tara na at simulan natin ang ating unang throwback sa ating unang bayan, ang Hermosa.
Maraming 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 salamat po sa inyo. Ipagpatuloy natin na maging malusog tayo, walang sigarilyo at walang bisyo.
At syempre, hindi rin nagpahuli ang Bagac.
Ang Pebrero ay para sa bayan ng Bagac. Ah, lahat po ng dumalo rito, nanggaling pa yung iba sa iba't ibang lugar, maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo.
Unforgettable din ang Hataw Takbo Mariveles.
Para po sa malusog na pamilyang Mariveleño at para po sa malusog na lalawigan ng Bataan. Maraming maraming salamat po.
Napakakulay rin ng ating Orani Leg.
Kaya naman tingin ko itong naging practice at pinapakita nating ehemplo ay dapat manatiling bahagi na na magiging kasanayan nating mga tiga-Bataan at kaming mga tiga-Orani.
Very supported din ang bayan ng Orion.
At ang kailangan po dyan talaga, yung physical fitness natin, lagi tayo nakahanda. At lagi tayong nagtutuloy-tuloy uh, ng ating mga ehersisyo.
Na mas pinatingkad pa ang kulay sa Hataw Dinalupihan.
Alam nyo po, talagang nakakatuwa kahit na pagod, kahit puyat, talagang worth it po yung aming uh, ginawang programa para sa inyo at talagang napakaganda po.
Mainit din ang pagtanggap sa atin ng bayan ng Limay.
Uh, asahan niyo po yung uh, suporta namin sa mga ganitong uh, programa. Sa ganun po, tuloy-tuloy po talaga ang physical fitness at ang healthy lifestyle program po ng ating pamahalaan.
Punong-puno ng energy ang bayan ng Samal.
At ang pinaka-importante po sa lahat ay uh, nagbi-build po tayo ng memories. Kanina po nakakita po ako na may magkakasama magkakaibigan, mga pamilya. Uh, hindi po yun natin uh, mababayaran.
Nasinundan ng Hataw Takbo Abucay.
Maraming maraming salamat po sa pakikiisa at uh, pakikipagtulungan po ninyo para maidaos natin ang healthy lifestyle.
Memorable din ang ating Pilar Leg.
Sa inyo pong lahat na sumama at naki, uh, nakigulo, <laughs> nakipagtulungan, nakisaya sa araw na ito sa ating Hataw Takbo Bataan uh, Pilar Leg. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Nakisaya rin tayo sa Bayan ng Morong.
Maraming maraming salamat sa lahat ng nakiisa, sa lahat po na uh, sumuporta dito po sa ating hataw, Takbo, Bataan, Morong Leg.
At sa pagtatapos, syempre, hindi rin nagpahuli ang Balanga para sa ating Grand Hataw Takbo.
Kitang-kita po natin yung kasayahan ng lahat, ang kasayahan habang nag-e-exercise, and pagpatuloy po natin ito. Ah, hindi lang ngayong araw, pero the rest of this month and then ulit-ulit next year sa ating twelve legs po dito sa Hataw ah, Bataan.
Ikaw, anong leg ng Hataw Takbo Bataan ang pinaka-memorable para sa iyo? Ilagay lamang ang sagot sa comment section at manalo ng exciting prizes. Tunay po na naging makabuluhan ang twenty twenty-three para sa ating kalusugan. Kaya't umasa kayo ngayon twenty twenty-four, ay pagpapatuloy pa rin natin ito. Habang parami ng parami ang mga nakakasama natin, parami rin ng parami ang nagkakaroon ng panibagong sigla sa kalusugan ng katawan at kaisipan, dulot ng Hataw Takbo Bataan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na at sumali sa ating Hataw Takbo Bataan para sa taong ito na magsisimula muli sa bayan ng Hermosa. Sali na sa mas pinalaki, mas pinasaya, at mas pinakulay na Hataw Takbo Bataan twenty twenty-four.